Musika at sining kinahiligan. Dati parang walang patutunguhan.
So ayun mga kamotorista, nandito ako ngayon sa Dasmariñas, sa Shakey's. Ayan, makikita ninyo, ayan Shakey's sa likod ko. So medyo against the light lang, ilaw ng Shakey's. So andito tayo ngayon, kasama natin mga tropa nating vlogger. Ayan, sa likod natin. So ito, pinakauna nating tropa, maglalakbay. Shout out! Batiin mo naman ang mga kamotorista natin.
Ayan, what's up mga kalakbay, magandang gabi. Suportahan natin si Maestro Motorista from Laguna.
Yay! Geng, geng! Eh, syempre may tropa ako dito, taga Las Piñas. Shout out mo lang sila.
Magandang gabi po.
Yeah, so, Ayan.
Master Q. Idol ko to eh.
<laughs> Support natin, Master Q. Idol ko rin to. Ayan. Syempre, yung ating Papa Yel. Yeah, ba't yun? Ayan, <laughs> support natin. JC Garcia. Yeah.
Guys, JC Garcia here. Follow nyo si Maestro Motorista. Okay.
Yeah, geng, geng. Dito, Renato Kasuga. Long live.
Follow, subscribe. Maestro Motorista.
Yeah, support natin, Renato Kasuga. Sino ba?
Yung mga likod yung
Ito. Hey, Tenorio! Hey!
Tenorio.
Huwag niyo kalimutan, Mateo Tenorio. Meron pa tayo dito. Carl Motovlog.
Shout out.
O, batiin mo lang sila. Ayan, support natin, Carl Motovlog.
Ng page ko.
Yeah, supportahan natin. Eh, geng, geng. Sino pa? Ito, yung snubber. Oy, batiin mo naman sila.
Magandang araw sa inyo mga kapastin. Shout out kay Maestro. Thank you.
Yeah, supportahan natin. Uy, meron pa. PJ Motovlog.
Hey, what's up? Magandang gabi, no? Nandito tayo sa Shakey's Paliparan, no? Dasma. Contract signing tayo ng Boss Mel. So, shout out kay Boss Mel, at Glo, Arctic Clothing, Arctic Advertising, Side Tactical Ride and Shine. Hey, hey.
Geng, geng. So, signing contract namin ngayon, kaya masaya. Andito kami sa Dasmariñas, tapat ng City Hardware. Ayan. And Shakey's. So, kakain kami dito mamaya. Lalafang-lafang kami against the light yung Shakey's. Ay, yung Shakey's natin. Ayan. So, kain tayo mamaya dyan. So, nasan pa yung tropa natin? So, ayun, nandito kami ngayon sa Shakey's, sa Paliparan, sa Dasmariñas, Cavite. So, tapat ng City Hardware. So, tamang selfie mga tropa. Yan o, hey! So, signing contract kaya masaya. Oy, pasama ako dyan. Hey! So, ayan, kasama natin. Siyempre, may mga kasama pa tayong tropa. So, batiin nyo naman sila.
Yo, what's up? Kalye Lente.
Yan.
Hey, shoutout po sa mga followers dyan ni Maestro. Kalye Lente po.
Ayun! Eh, nandito kami sa Shakey's, kaya nagkakasiyahan kasi signing contract sa Boss Mel Custom Seat. Asan yung nag-interview kanina? Oh, okay, dahil nag-interview kanina, ikaw naman interview ko.
Ay, magandang gabi at ito nga tayo, nasa Shakey's Paliparan Uno tayo at kasama natin ang mga Team Payagpag. At ba't tayo nandito? Siyempre, pipirma tayo kay Boss Mel at kasama nga ang Team Payagpag ay shout out sa Zion Tactical, sa Artec Clothing, sa Ride and Shine, and ano pa ba? May kalimutan pa ba ako? Boss Mel, ano, sakto-sakto na lahat, no? At sa mga katropa natin at mga ka-Team Payagpag na nandito ngayon, shout out sa inyo lahat and God bless. Yan, ano? Di ba? Ang dami. Yeah, geng, geng.
Hey, proven and tested, masarap upuan si Boss Mel. Eh, masarap. Anong masasabi mo, pre, kay Boss Mel? Ang sarap upuan. Sarap. Ha? Boss Mel? Anong masasabi mo kay Boss Mel?
Malambot, komportable upuan si Boss Mel.
Yan, masarap Ah, masarap upuan.
Boss Mel upuan. Yung salam.
Nagdadatingan na. Eh, ito pa. Mga nagdadatingan na, oh. Hey, hey, hey.
Musika at sining kinahiligan. Dati parang walang patutunguhan, pero di ko tinigilan. Wala mang naniniwala, pero sinubukan ko ito. At tila ay nagbunga na lahat ng aking paghihirap. At tila ay abot ko na ang aking pangarap. Pero di ako hihinto. Sundan mo lang.
KaMotorista, tikman natin yung nuggets ng Shakey's kung masarap. Sarap. Gusto mo? Bumili ka.
Yun.
Nagsimula. Nangarap, akalang imposible ay posible pala. Ituloy pangarap na makulay lahat, subukan hanggang makamit ang tagumpay. Salamat Bathala sa talentong binigay. Sa sining musika namulat at nagsimula. Nangarap, akalang imposible ay posible pala.
So yun, mga kamotorista, so pipirma na tayo. Hawak na natin ang kontrata ni Boss Mel. Ayan. Ito na yung kontrata ni Boss Mel. Pipirma na tayo. So hindi ko mapakita syempre sa inyo yung nilalaman. So ayan. So pipirma na tayo. So, tunay endorser na tayo.
So, gutom na tayo. So, ito, this is very basic, no?
So ayun, mga kamotorista, pipirma na tayo ngayon ng kontrata sa Boss Mel Custom Seat. Official endorser na tayo ng Boss Mel. Thank you so much kay Boss Mel and syempre kay Boss Harold. So makikita niyo yan, meron din sombrero.
Yung lahat na nakapirma, Ilagay na rito, tapos magpa-picture isa-isa.
Thank you so much.